twenty twenty-four National Level Awardee.
Magkahalong tuwa at kaba ang naramdaman ng halos apat na libong kalahok sa taunang Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture kaninang umaga, July seventeen. Dito kasi magkakaalaman kung sino ang mga nagwagi sa tatlong kategorya ng patimpalak. Ito ay ang startup, upscale at intercollegiate category. Matapos ang halos tatlong buwang pagpapakilala ng kani-kanilang agribusiness, isa sa labing limang binigyang pagkilala sa kategoryang startup ang twenty-six anyos na si Rosemary Layos mula Sagada Mountain Province. Ang kanyang negosyo ay ang pagbebenta ng punla ng mga raspberry.
I'm excited na magdagdag pa ng mga tanim natin sa farm and excited ako kasi madadagdagan pa yung mga net house and greenhouse for the berries.
Mula sa simpleng pagtatanim ng raspberry gamit ang punlang binigay ng kaibigan noong two thousand twenty-one, naging daan ito para sa pag-usbong ng kanyang agribusiness.
Naipost ko siya sa isang group nung pandemic sa Facebook and then ang daming nagtatanong na gustong bumili ganyan, ganyan. And then, hindi ko naman alam na parang ah, madami palang may gusto ng ganon. So doon, nag-propagate ako and then para, as a hobby lang. And then nag-sell ako, then as a hobby pa rin. Hindi ko siya ini-aim na maging farm ganon. So as a hobby lang talaga. So after that, and then after mga two years doon, na-introduce sa akin na may mga ganito pala na Y F C na pwede sila, pwede nila kaming bigyan ng capital to start a business. And doon po, sumali po ako.
Pero sa kabila ng tagumpay, hindi rin naitago ni Rosemary ang kanyang pangamba. Ito'y dahil sa pagbaba ng bilang ng mga kabataang sumasali sa patimpalak taon-taon. Anya, sumasalamin daw ito sa mababang bilang ng mga kabataang pumapasok sa sektor ng agrikultura.
Ngayon na nare-realize ko is parang nakakasad pala na malaman na, ay ganun pala. Kasi pag, uh, estudyante ka pa lang, parang wala kang alam na ganun pala yung nangyayari na yung ang ating mga dreams is hindi farmer. Ang mga dreams natin, doctor, nurses, ganyan. So ngayon na parang na-open sa akin na ganun pala ang realidad, parang nakakasad pala.
Aminado si Rosemary, ganito rin ang kanyang pananaw noon, pero nagbago ang lahat nang subukan niyang pumasok sa agri-enterprise. Ayon sa Department of Agriculture, nananatiling hamon ang paghikayat sa mga kabataan na pasukin ang agrikultura. Sa kanilang datos, ang average age ng mga magsasaka sa bansa ay fifty-seven years old.
Ang aming mga tunay na lodi, our food heroes, our food security advocates. You have proven that where you started does not define your success. What matters is how you continued, how you persevered, and how you chose to rise above challenges despite juggling academics, professional work, and personal or family struggles.
Ang sinasabi nga po nila, pag lumipas pa ang tatlumpung taon, baka wala na tayong magsasaka, baka imported na lahat ng kakainin natin. So hindi po papayag ang office ni Senator Imee Marcos na umabot tayo sa ganong sitwasyon. Kaya po ang aming opisina ay buo ang tiwala at patuloy na tumataya sa ating mga young farmers.
Ang mga kabataan ang tunay na hindi na nga po kinabukasan. Kayo na ang tunay na magpapatupad ng ating mga pagbabago sa agrikultura.
Kaya naman para mas mapalawak pa ang Young Farmers Challenge, naglaan ng isang milyong pisong budget ang opisina ni Senator Imee Marcos para sa pagpapatuloy at pagpapalawak ng programa.
Simula pa po sa simula, malinaw na po sa amin na ang tunay na food security ay hindi lamang tungkol sa tanim at ani. Ito rin po ay tungkol sa pagtutuloy ng pagsasaka ng mga kabataang handang magtanim sa sarili nilang bayan.
Malaking hakbang ito para mas marami pang kabataan ang pumasok sa agrikultura, hindi lamang bilang trabaho kundi bilang isang kumikita at pangmatagalang hanap buhay. Vanessa Bugtong, R N G News.